Kim Chiu kinumpirma na sa publiko ang panliligaw sa kanya ng aktor na si Paulo Avelino. Usap-usapan na nga umano sa buong social media ang panliligaw ng aktor na si Paulo Avelino kay Kim Chiu. Umuulan nga ng samot-saring komento at reaksyon patungkol sa balitang ito. Kahapon nga lang ay naglabas ng pahayag si Kim at dito ikinwento niya ang totoong ganap sa buhay nila ni Paulo Avelino. Marami-rami ding ang nakapanood dito at marami ding natuwa sa dedikasyon ng aktor na makuha ang kamay ng kanyang minamahal na si Kim Chiu. Ayon kay Kim, nung una daw umano ay ayaw pa niya na magpaligaw sa iba dahil nga katatapos lang nito sa break-up nila ni Xian Lim. Ngunit nahulog daw ang loob niya kay Paulo dahil sa persigido nito sa kanyang ginagawa. Maraming naantig sa ganap na ito at ang iba ay tuwang-tuwa, kaya naman patuloy nilang mas inaabangan pa ang mga susunod na balita tungkol sa dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.